Hello guys, so for this video, ituturo ko sa inyo paano ba hindi makikita yung mga post na tinatag sa inyo ng inyong mga Facebook friends. So kasi merong mga post tayo na kung saan tinatag tayo ng mga, ng mga friends natin sa Facebook na kung saan hindi natin makontrol. So ngayon ituturo ko sa inyo paano siya makontrol or meron siyang approval bago po i-post sa inyong profile sa inyong Facebook. So ngayon guys, uh, ituturo ko na sa inyo, no? So pupunta tayo sa ating Facebook. Yan. So dito sa Facebook natin, so para makita po natin yung settings po nun, ano, yung nag, mga nagtatag, ano. Yan. So punta tayo dun sa ating, click lang natin yung maliit na bilog, ano, yung merong picture po natin o yung profile picture. Yan. So makikita po natin dito yung settings sa baba, ano. So scroll lang natin pa ano, pataas. Yan. Tapos makikita po natin yung settings and privacy. So under po niyan, meron pa dyang settings, ano. Yan, i-click lang natin yung settings. Yan. Yan, under po ng settings, yan, scroll ulit natin. Sa baba, hanapin po natin yung profile and tagging. Yan. So i-click lang din natin yung profile and tagging. So ngayon guys, ang pinaka-importante lang naman talaga dito yung pinaka nasa dulo, ano. Yan, pero yan, explain ko din yung iba. Yan, viewing and sharing. Yan, you who can post on your profile. Yan, so only me yung nilagay ko dito, ano. Kasi pwedeng friends, ano, who can post on your profile. So kumbaga, dapat ikaw lang talaga. Yan. So ngayon guys, ang kumbaga ang pinakang uh, importante kasi dito yung mga nagtatag, ano. So dapat pag na, may nagtag sa iyo, dapat hindi agad makita or ma-post dun sa inyong profile. Para at least po uh, hindi hindi iba-iba yung mga nakapost sa inyo. Kumbaga syempre yung iba hindi nyo gusto, di ba? And automatic na nagpo-post siya. So dapat makontrol natin yun. And ito yung mangyayari nun, ano, magkakaroon tayo ng ng notification bago siya ma-post. Ngayon, pag hindi mo siya gusto, so pwede mo siyang tanggalin or i-cancel, ano. Pagka gusto mo siya, tsaka mo lang siya i-approve na i-post dun sa profile mo. So ngayon guys, yan, ito yung pinakang uh, kailangan nating i-on, ano, yung pinakang dulo. Yan, review post your tag in before the post appears on your profile. So yun yung ibig So ang ibig sabihin po nun, ano, kumbaga pag may yung kaibigan mo nag-post tapos tinag ka doon, so ngayon uh, magno-notify muna sa inyo And then, syempre, i-check nyo kung gusto nyo o hindi. Ngayon, pagka hindi mo gusto, so pwede mo siyang hindi i-post sa profile mo. Yan. So, kailangan mo siyang i-on, ano? Yan. So, naka-on na kasi siya. So, kung sa inyo naka-off, yan. So, ngayon, i-on lang natin. So, ganun lang naman kadali. So, itong isa kasi, review tags people add to your post before the tags appear on Facebook. Yan. So, inon ko na rin po yun, ano? Pero ang pinaka-importante po dito is yung nasa pinakababa, ano? So, dapat i-review po natin muna yung mga uh, nagtatag po sa atin. Kasi syempre yung iba, 'di ba, may mga nagtatag ng iba't ibang mga scam, ano? Yung iba mga mga video na kung saan ay hindi ganun kaganda. So, yun yung ano, yun yung dapat na ma matanggal po natin. So, i-on lang po natin to, ano, and then good to go ka na. Yun. Yun lang, ano. So, this is Coach Jups. God bless po sa inyo lahat.